Pop up, tol! Pop up! Pop up! Hello guys! Ayan. Another, another ride for today. A ride with no route. <laughs> Hindi alam kung saan papunta.
Saan padpad ng mga paa.
Ito guys, simula pa lang ahon na agad. Tapos mainit yung araw. Laspag. Ahon pa. Against the wind. My goodness. Parang mabigat jack. Mabi, mabig, bigat ipadyak. Nabubulol na ako. Boy, kailan diha ba boy oh?
Dire?
Oo, saan diha?
Pagawa na kuan. Lagutay.
Ah, mo na ni siya. Tama na. Akong giingon sa inyo.
Ano gawan sa kuan?
Ayot lang tarungos anak ko ning kuno. Uh, uh. Ayan guys, dito kami sa may diversion road guys. Uh, ang labas nito is parang Ayala yata guys. Dito kami nag-start sa may Kapisa na entrance guys. Ayan. Maganda dito may lusong. Pero maya maya nito, babawi na naman tong lusong na to. Sobrang ahon na naman ito guys. Ha?
Ano na ang dalan?
Ang?
Kaya sentro mo ganyan, ano mga pagtuloy?
Ah, pareho lang man guys.
Sentro na sa tuloy, pagpagawa ng toro, pagkakang mo ba?
Oh.
Tingnan nyo guys. Yan sinasabi ko. Bumabawi ang lusong. Grabe ang lamok. Bumabawi ang lusong.
Sinarado nila no?
Ha?
Sinarado nila?
Oo.
Ba, diretso lang to?
Hmm.
Wala kang lupa.
Pre, dito ah, sa lubong. Thank you Lord. Ah, salamat sa mga puno. Sila yung tumatakip sa mga ano, sa init ng araw. Eh, lusong na naman. Tangina, ang ganda ng daanan. Yan guys. Grabe ang ahon na yan. Parang masarap uminom ng malamig, na malamig, na malamig. Ayan guys. Ay, lusong. Parang, ayun. Siguro parang banayad na lang yung ano dyan, yung ahon dyan guys. Kayang-kaya lang yan guys. Ayan guys, kahit may kasama guys. Ah, lagyan nyo ng sticker guys. Malalakas guys. Mga bata.
Dapat iiwan.
Kaya ni mo R D Hanger boy?
Saan ka magbili? Doon ka sa bisikleta.
Wala na. Galing na kami nandoon.
Dito exit dito, Kawit. Dito ang exit ng Kawit oh. Kawit yan dito. Oo. Dito papuntang Baluno.
Ano po? Ha?
Kasi kung wait lang. Ito din. Kung mag-uli uh, na mo diri mo agi oh. Itong crossing kanina.
Ito?
Oh, diretso-diretso lang mo dito. Paggawas niyo highway na.
Ano boy?
Sabay kuan.
Karagasan.
Hindi.
Maasin.
Maasin pala, hindi pala Kawit, Maasin.
Maasin yan.
Ato na eskwelahan? Na eskwela?
Ano yan, labas na yan?
Hmm. Pagawas yung Maasin, para diya. Aning Pitogo, Sinunuc. Diretso-diretso na. Oh, na motor. Motor, motor.
Diyan tayo laganay.
Sige.
Sige na po, sir.
Ah, sige, sige, ingat, ingat mo ha.
Po, ingat po. Po.
Okay guys. Mga mga tito, mga pamangkin, oh, ayan si Janex. Guys. Bagong bago ang ano, shout out Bon. Oh, bago kaayo ang, ang tags ni Jan, ay, ano ni Jan Jan, ang hub.
Hangin pa.
Hamis pa kaayo. Hamis pa sa kaugmaon ni Asing. Ano? Wala nagpatak ni saya. Oh, tawa, basta bago ang hubs ba? Mura lang patag oh. Agi na. Pip pip pip. <laughs> Huwag putol-putol ang ahon. Makabuang ang ahon. Yun, yun tayo.
Grabe no? Ano yung muna yan? Na, tingnan mo Bino? Budol. Last na daw ito.
Saan tayo daan?
Oh, ngisi-ngisi pa si ano. Oh, dito na lang oh. Boy. Diyan na lang oh. Kaya ayoko na ba magbike guys? Pag palaging ganito. Ayoko na talaga magbike. Pag palaging ganito. Balik na lang kami guys. Ayoko na talaga.
Ahon na naman ulit yun doon.
Ayoko na talaga magbike ba? Sabi ko na kanina. Yun oh. Hey guys. Kapoy. Ito na kami guys. Malapit na kami sa exit. May sinubong guys. Diyan kami exit ngayon. Galing kami doon sa may San Roque. Oh, yun mo guys. Malapit na maglubog ang araw guys. Dami nagtatambay dito guys kasi maganda yung ano, yung sunset yan guys. Tingnan nyo, lulubog na yung araw. Maraming tumatambay dito. Ano?
Kapoy. Na guys, basta bago ang hubs guys. Parang patag lang talaga guys.
Oo, kasi pang businessman yun.
Para kay Janex, bago ang hubs niya guys.
Kung wala kang business.
Sana, sana all.
<laughs> Basta bago ang hubs.
Sabi mo lang na may business ka. Kayo tinda ah.
With Doc Lito.
Tindahan lang.
Eddie wow. Eddie wow. May aso. <laughs> Galit na galit yung aso guys.
Mainit na naman ah.
Sa wakas, pababa na daw to guys.
Ay,
Yan ang sabi ni Buboy guys, si Doc Lito. Boy, yayain mo naman yung mga kasama natin na hindi na nagbabike boy.
Ha?
Yayain mo naman.
Eh di wow! <laughs>
So dyan.
Ayaw nyo, eh di wag.
Yayain mo sila. Ibalik.
Guys, balik na kayo magbike. Nag-isa kayo ni Bongbong.
meron na yun ah.
<laughs> Ikaw dyan eh.
Tayo dito sa dito ah.
Ha? Oh. Ah. Eh. Eh.
One pa.
La, la, habulin.
Ilang speed lang.
No, no, no.
Seven speed lang. Naka one bike, seven speed.
Ha?
Naka one bike, seven.
fifteen speed. Wala yun kay Alan.
Ano, lapas pa na no?
Talo yun kay Alan. Guys, hawakan ko muna kasi ito pinakamahirap ginagawa ng mga nagbabike. Tapos nagbablog. Isang kamay lang oh, tingnan nyo. Isang kamay sa camera, isang kamay sa manubela. Oh. Napakahirap yan guys. <laughs> Uy. Yan. Saglit lang tayo nito. Ang ingay ng hub ni Janex guys. Kasi bago.
Tayo.
Oh, ayan. Dito na kami guys sa may ano, uh, crossing, diversion.
Gagong, gagong. Gagong
Going to Ayala, yun doon. Tara, Ayala na tayo.
Dito daw dito sa kaliwa.
Huwag na. Kapoy na, kapoy.
Cavite.
Ayan guys. Dito na kami guys.
Tubig. Tubig, tubig. Wala man natin tubig niya.
Ano, ano tubig niya? Gasolina yan. <laughs>
Gasolina natin.
Hanap tayo ng mainuman guys.
Soft drink na para matam.
Bin, ang exit ito bin yung sa may Ayala na Jollibee. <laughs> Uh, hapon na guys. Kailangan na namin umuwi. Dito kami sa may La Paz guys. Pero ang exit dito guys, Ayala pa rin. Dito kami exit. Ayan. Sa may Kadalagan tayo guys. Hanap na kami mabili ng tubig guys. Wow na talaga. Napagod na to. Dito tayo. Ayan. So ayan guys. Exit na tayo ng La Paz guys. Ayan. Ayan. Hasta la vista. Okay. Goodbye La Paz. You know. Ayan guys, exit na tayo ng La Paz guys. Ayala na to guys dito. Ayala bagsakan na tayo guys. Ayan. Ayala bagsakan. Ayan, bagsakan na yun. Zone eight. Oh, dito tayo sa may Country Homes. Shout out Ma'am Arlisa Toledo. Agilang.
Highway. Exit na tayo ng highway guys. Ayan. Pap para pap pap pap. Pap pap. Pap pap. He. He. Puy ka, puy ka, puy ka. Ano takol? Ayan guys. Sa haba-haba ng aming uh, biyahe. Merienda muna tayo guys. Sobrang pagod. Ayun na. Guys, itsura sa mga gikapoy. Kapoy kol?
Kapoy. Gutom. Ito, malagi.
Kaya ako ha? Gutom na itom pa no? Dito kami ngayon guys sa Ayala guys. Daily Bread House. Uy na. Dol, pop up dol! <laughs> Pop up dol! <laughs> Kulay pop up. Put-put man na. <laughs> Pop up dol!
No, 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 no.
Pop up! Pop up! <laughs> Ah, salamat dol! And guys, pauwi na kami. Maraming salamat sa mga nanghingi ng sticker. Sana mag-subscribe kayo sa Daily Bread. Salamat sa tinapay. <laughs> Yan guys, si Janex. Walang kapaguran. Dahil bago ang hubs. Maingay na hubs, tunog mayaman. Sa, Bis sa, sa Bisaya pa, tingog adunahan.
Mayabang.
Andito pala kami sa Ayala ngayon guys. Meron silang Jollibee.
Jollibee.
Jollibee! Love ko to, Jollibee. Ay, McDo pala yun. <laughs> Sa Jollibee, love ko to. Di ba dyan? Ay, bida ang saya pala. Kasabaan na taan dyan. Sa McDo pati sa Jollibee. Whew! Ayala is a busiest place. Oh, tingnan nyo guys, oh. Larga mano guys. Basta, oh, na, na, na. Na, tingnan nyo. Hanggang lower na yan guys.